So mga bagay na kailangan mong gawin upang ikaw ang habulin ng isang lalaki pag ginawa mo ang no contact rule. Okay? Kung ikaw ngayon nag-iisip ka na gawin sa isang lalaki yung tinatawag na no contact rule sapagkat palagi ka na lamang nagtitiis, palagi ka na lamang sinasaktan, at hindi makita ng isang lalaki ang halaga mo, well, dito sa video ito, share ko sa iyo, ibabahagi ko sa iyo ang ilang mga techniques, ang ilang mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay humabol sa iyo kapag ka ginawan mo siya ng no contact rule. So mga kamamay, huwag na natin masyadong patagalin to. Simulan na natin ang mga tips na aking inihanda. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maging effective at upang habulin ka ng isang lalaki kapag nag-no contact rule ka sa kanya? So number 1, ipakita mo na may buhay ka sa labas ng inyong relasyon. Tatandaan mo, kapag ka ikaw ay nag-no contact rule sa isang lalaki, ipakita mo sa kanya na hindi mo siya kailangan. Ipakita mo sa kanya na kaya mo pa ring maging masaya kahit hindi na siya nagpaparamdam sa iyo. Okay? Ipakita mo sa kanya na kaya mo pa ring maging masaya, kaya mo pa ring hanapin ang ligaya at ngiti sa puso mo kahit hindi mo siya kasama. Tatandaan nyo mga kamamay, kapag ka inumpisahan nyo ang no contact rule, dapat handa kang magtiis. Dapat handa mong kayanin ang lahat ng bagay. Dapat kaya mong tiisin na wala siya sa buhay mo. Dapat kinakaya mo ang araw-araw na hindi humihingi ng tulong sa kanya. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na mamiss ka ng isang lalaki, hanapin at habulin ka ng isang lalaki sa no contact rule, kailangan maging masaya ka. Kailangan i-enjoy mo ang buhay mo sa labas ng inyong relasyon. Hindi yung nag-no contact rule ka, tapos ano, magiging sad girl ka. Tapos ano, magpo-post ka sa social media na malungkot. Okay, nag-i-emote ka, humuhugot ka. Mga kamamay, hindi ganyan. Kailangan kapag ka nag-no contact rule ka, kailangan gawin mong masaya ang sarili mo at ipakita mo na hindi mo siya kailangan. Sa ganyang paraan mga kamamay, ang isang lalaki ay mag-iisip, magwa-wonder kung bakit kinakaya mong ngumiti, maging masaya nang wala siya. Kaya ngayon ang isang lalaki, after niyang mag-isip ng ilang buwan, after niyang mag-isip ng mahabang panahon, pipiliin at pipiliin ka pa rin niya. Tataas ang value mo sa kanya at mangungulila siya sa iyo. Kaya ang tendency mga kamamay, kapag hinanap ka ng isang lalaki at nalaman ng isang lalaki na kulang ang buhay niya nang wala ka, maghahabol siyang muli, lalapit siyang muli at magmamakaawa siya sa iyo. Kaya ang gawin niyo mga kamamay, unang-una, kailangan ipakita niyo na meron kayong buhay at kaya niyong maging masaya sa labas ng inyong relasyon.
So number 2, iparamdam mo sa kanya na hindi mo na siya mahal. Okay? Alam ko mahirap to. Alam ko hindi biro nakalimutan yung nararamdaman, yung pag-ibig mo sa isang lalaki. Lalo na kung ginawa mo lang yung no contact rule dahil hindi mo na kayang magtiis. Pero yung nararamdaman, yung malasakit, yung pag-ibig, nandun pa rin. Tapos pipilitin mong kalimutan siya? Oo, alam ko napakahirap niyan, pero wala tayong magagawa. Para muling tumaas ang value mo sa kanya, kailangan mong ipakita at iparamdam na hindi mo na siya mahal. At paano mo yon ipararamdam? Kailangan hindi ka na nagpaparamdam sa kanya. Hindi ka na nagiging marupok pagdating sa kanya. Hindi ka na naaawa sa kanya. Hindi mo na naiisip na kung ano man ang buhay niya pagka iniwan mo. Hindi ganun mga kamamay. Kailangan hayaan mo lamang siya kapag ka nag-no contact rule ka. Tibayan mo ang sarili mo, dapat kinakaya mong tiisin. Ipakita mong hindi mo na siya mahal. Para sa ganon, mag-wonder siya at magtaka kung bakit ganon na lang kabilis mawala ang damdamin at pag-ibig mo sa kanya. Ngayon, magmumuni-muni ang isang lalaki, tatanungin ang kanyang sarili, maraming itatanong, kukontakin kanya, sigurado ako. Pipilitin kanyang tawagan, sigurado ako. Kaya ang gagawin mo, huwag mo siyang papansinin, pakita mo lamang na wala kang pakialam, baliwalain mo siya. Pagka binaliwala mo siya, sigurado ako, makakaramdam niya ng sakit, makakaramdam niya ng pag-aalala kung bakit naging ganyan ka. Kaya mga kamamay, mag-iisip ang lalaki at muli siyang maghahabol sapagkat pinararamdam mo sa kanya na hindi mo na siya mahal, hindi ka na naghahabol. Tama yung ginagawa mo. Kapag kaganyan, lalaki ngayon ang lalapit sa'yo at manunumbalik sapagkat mas mangingibabaw ang value mo sa kanya. So next, sa gitna ng pagtatalo nyo, bigla kang hindi magparamdam. Napaka-effective ng tips na to mga kamamay. Kung sa tingin mo, palagi kayong nag-aaway, halos madalas na lang palagi ang sakitan, ang pagmumura, ang pagsisigawan sa inyong relasyon, baka ito ng pagkakataon na sa gitna ng inyong pagtatalo at pag-aaway, bigla kang mag-walk out, lumayo at hindi magparamdam. Para sa ganon, ma-realize ng isang lalaki na hindi siya kawalan, hindi siya ini-spoiled. Okay, mahalaga itong mga kamamay para ang isang lalaki ay makaramdam upang ang isang lalaki ay maiwan na mag-isa. Okay? Hindi mo siya sinasang-ayunan sa kagustuhan niya. Hindi mo siya sinasang-ayunan kahit mali siya. Sa ganyang pagkakataon mga kamamay, yung walk outan mo siya sa gitna ng inyong pagtatalo, sigurado ko hahabol yan mga kamamay sapagkat hindi ka na concerned sa kung anumang mararamdaman pa niya kapag ka iniwan mo siya sa gitna ng inyong pagtatalo. Ngayon, mag-iisip na mag-iisip ang isang lalaki.
Kung bakit ka naging ganyan, kung bakit biglang tumaas ang pride mo. Ang gagawin natin dito mga kamamay, pag-iisipin natin yan, pagwawanderin natin yan. Ang ating ika nga tatatakan sa kanyang utak kung anong dahilan kung bakit bigla kang nawala. Okay, iisipin lagi ng isang lalaki na kung bakit ka nag-walk out sapagkat hindi mo kaya kung ano man yung kagustuhan niya. Ibig sabihin, nagmamatigas ka at kaya mo na siyang labanan kung ano pa man ang mga mali niyang ginagawa. Okay? Mga kamamay, mahalaga ito mga kamamay para talagang isang lalaki ay maghabol kung talagang mahal ka niya. Para talagang ang isang lalaki ay hindi kayanin na mag-isa na lang siya nahaharap sa araw-araw. Kaya mga kamamay, pakita mo sa kanya na kaya mo siyang iwanan kung sakasakaling hindi siya magbabago para sa iyo. Ipakita mo sa kanya na hindi ka mananatili sa kanyang tabi kung hindi siya makikinig sa iyo. Ganyan lang yun mga kamamay. Maging matigas kayo, maging matapang kayo, maging maangas kayo kung alam nyo na kayo ay tagilid sa inyong relasyon. Kung alam nyo na hindi ka napapahalagahan sa inyong relasyon, dapat iparamdam mo na kaya mo siyang iwan. At paano gagawin yon? Walk out ta ninyo kapag ka nagtatalo kayo. Huwag kayo magparamdam hanggang sa manuyo siya sa inyo. At pag nanuyo sila mga kamamay, huwag nyo munang ibalik ang dati nyong tiwala. Huwag nyo munang ibalik ang dati nyong smooth ng samahan. Hayaan nyong magsisi, hayaan nyong ma-realize niya ang lahat, hayaan nyong madala ang isang lalaki na awayin kayo. Okay? So sa ganyang pagkakataon mga kamamay, bababa ang pride ng isang lalaki at muling tataas ang halaga mo sa kanya. So next, maging masaya at lubos kang magpaganda. Kapag ka ginawa mo ang no contact rule, ganito ang gawin mo. Hindi naman kesyo nagbigay ka ng no contact rule sa kanya, wala ka nang gagawin. Habang wala kayong contact sa isa't isa, ngayon ka ngayon magpaganda. Ngayon mo gawin yung mga bagay na makapagpapasaya sa iyo. Muli, muli mong ibalik ang alindog mo, muli mong ibalik ang dati mong ganda, gastusan mo ang sarili mo. Sapagkat sarili mo na ngayon ang iniisip mo. Bumalik man siya o hindi, okay lang sa iyo. Pero kung ang kagustuhan mo ay ma-realize lang ng isang lalaki ang halaga mo, sa pagkawala mo, kailangan mong mag-self-improve ng bonggang-bongga. Mag-self-improve ng to the highest level. Okay? Para sa ganon, kapag ka muli kanyang nakita, muli kanyang napansin, muli kanyang nakasalubong sa hindi inaasahang mga lugar at pagkakataon, mabibighani yan. Magugulat at manghihinayang na ganitong babae pala, ganyang babae pala, ang kaya niyang bitawan. Kaya mga kamamay, kung magpapaganda ka at lubos mong pahahalagahan ang sarili mo, sigurado ako, luluha ang isang lalaki pabalik sa iyo. Maniwala ka sa akin.
So next, ipakita mong kaya mong magtagumpay sa buhay. Yes, mga kamamay, sabi ko nga palagi sa inyo, mag-self-improve kayo habang wala kayong contact. Habang nag-no contact rule ka sa kanya, gawin mo ang mga bagay na makapagpapaangat sa iyo. Magtrabaho ka, mag-aral ka hanggang sa yumaman ka. Tandaan niyo mga kamamay, ika nga ay magiging ganti ng lahat ng ginawa sa iyo ng isang lalaki ay ang iyong success. Kapag ka naging successful ka sa buhay, magiging dagok, okay, pagdating sa kanya na iniwang kanya. Magsisisi yan, manghihinayang yan, makikita niya ang kanyang sinayang, ang kanyang pinakawalan. Hanggang sa ang isang lalaki ay mag-sorry sa iyo, hanggang ang isang lalaki ay lumapit sa iyo, at hanggang ang isang lalaki ay maghabol sa iyo. Ipakita mong kaya mong magtagumpay sa buhay kahit wala siya. Sigurado ako mga kamamay, hindi makakatulog ang isang lalaki after kanyang makitang umaasenso nang wala siya sa buhay mo. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay muling maghabol kapag ka nagbigay ka sa kanya ng no contact rule. So mga kamamay, kung gusto nyo pa ng ganitong klase ng love advice, huwag nyo sana kalimutan na magpindot sa subscribe button at i-like ang video ito. So paano mga kamamay, kita-kits ulit tayo sa mga susunod pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.